Kada linggo, pinagkakasya ni Tatay Doming ang 3 kilong bigas na nabibili sa halagang 52 pesos kada kilo. Malayo raw ang presyo sa nooy 35 hanggang 45 peso na bintahan noon ng kada kilo. Hilingin man niya na umabot ang presyo nito sa 20 peso, pero tila malabo pa raw na mangyari ito sa ngayon.
Madami naman pinanggagalingan ng bigas. Ng Vietnam, mga Thailand. Oo, wala pa rin eh. Nag-i-import, pagtapos wala rin. Yung mga pangako hindi mapapako.
Ganito rin ang hinaing ng tinderang si Alice. Nagiging pahirapan na daw kasi ang pagbebenta nila ng bigas. Kung dati, napapaubos niya ang 10 sako ng kalahating kaban kada araw, ngayon, kailangan niya pang magbukas ng hanggang alas 9 ng gabi para magkaroon lamang ng kaparehong benta. Kwento niya, may onting paggalaw na raw sa presyo ng bigas sa halagang 20 peso kada kaban.
Wala nang problema, marami talaga itong maraming supply na dumarating. Ang problema namin, yung mga supplier din namin, hindi pa rin daw binaba yung presyo, kaya ganun din daw yung presyo namin na wala pang pagbababa talaga. Kung maaari, iba ibalik sa dati, kung baga kunyari ito maging 40, kahit ganun man lang sana, hindi yung ganyang nasa 50 pa rin. 52 nga, sa 50 nga, alanganin pa yan o naging 52 pa rin talaga.
Pero hindi lamang daw Pilipinas ang namomroblema sa mataas na presyo ng bigas. Sa inilabas na video ni Pangulong Marcos Jr., inilahad niyang problema na rin daw ng karatig na bansa ang mataas na presyo ng bigas, kaya't maituturing ng global issue. Anya, isang pag-aaral ang isinagawa upang ikumpara ang lagay ng presyo ng bigas sa top rice exporting country tulad ng Vietnam at Thailand. Lumalabas na nakararanas ang mga bansa ng external shock at malaking kontributor raw dito ang pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado.
Di dito sa Pilipinas, ang nangyayari dito, nagkakaroon tayo ng pataasan ng presyo ng langis. Pag tumaas ang langis, tumataas ang urea. Lahat na sa patubig, lahat yan ay kailangan ayusin. Kaya lahat po ito na mga external shocks ay tinatamaan talaga tayo.
Pagtitiyak ng Pangulo.
Ginagawa natin lahat upang naman ang produksyon natin ay maging sapat na hindi na tayo nag-i-import, mababawasan ang mga inputs kung tawagin para sa ating mga farmer at sana naman may stabilize man lang natin yung presyo ng bigas.
Sa ngayon, naglalaro sa 50 hanggang 60 pesos ang presyo ng bigas sa merkado depende sa klase. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.